Okay, uh, good day guys, no? So mayroon tayo ditong tinotrouble guys na L G uh, window type, no? So ito yung mga conventional, no? Kaso may board siya guys, ayan, no? So ang issue nito guys, ayaw niyang, yung fan motor niya, umaandar siya pero papatay-patay. May may andar, may may patay-patay, no? So minsan ang masuspect natin, uh, board, no? Kasi uh, kinukunan natin ng resistance yung kanyang motor, walang problema, no? Yung resistance value niya, no? So ang ginawa namin dito guys to, so dahil yun nga namamatay-matay siya, so okay yung resistance niya, no? So ang unang suspect namin yung board, no? Ayan yung mga board. So na-check namin yung board, okay naman, no? So ang ginawa natin dito guys, meron tayong pang-tester na isang fan motor, ayan, no? Umandar siya, no? So ngayon, uh, medyo mahirap siya i-trouble gawa nung kung wala kang pang-test nito nung fan motor, no? Uh, pwede mo talaga pagkapalan na board yung sira, no? Kasi nga pag titingnan mo guys, yung output ng board, once na umandar na yung compressor, uh, nagpa-fluctuate, no? Nagpa-fluctuate yung output niya. Pag umaandar pala yung ano, yung fan, sorry, hindi compressor, no? So nagpa-fluctuate yung pinaka supply niya sa board, no? Pag umaandar na yung fan motor. So ibig sabihin guys, shortage yung fan motor. May pag umandar na siya, mga ilang seconds, ilang minuto, nagkakaroon siya ng shortage sa loob ng fan motor. Kaya nagpa-fluctuate yung supply. Kaya minsan, napagdiskitahan natin yung board, no? Ayan, no? Yan. So ito ay basic lang to na aircon, no? May board type lang, no? Ito yung mga conventional na ginamitan lang nila ng board, no? Non-inverter, no? So ang mahalaga pa rin talaga guys kapag mayroon tayong pang-test na motor, no? So kasi nga, tulad nito, kung wala akong pang-test na motor dito, maliligaw ako guys sa troubleshoot, no? Kasi ang mangyari, no? Kinunan ko ng resistance yung pinaka uh, dito, ang pinaka fan niya. Okay yung resistance, no? Walang problema yung resistance ng mga uh, fan, no? Lahat okay. So pag isaksak mo siya, namamatay-matay. Ngayon kung kukunan mo siya ng supply doon sa board, dito sa kanyang control board, nagpa-fluctuate yung supply, no? Nagpa-fluctuate, no? So ang akala ko board, no? So ang ginawa ko guys, tiningnan ko yung board, tinik ko isa-isa yung lahat ng relay, pinalitan ko. So same pa rin, walang problema. So ito ngayon guys ang ginawa ko. Yan, dinirect ko siya, oh. Yan, nakadirect yan guys, no? So ayan, working na siya, no? Ginamitan ko siya ng isang fan motor, no? So kapag doon ko siya isaksak na nakadirect siya, namamatay-matay pa rin siya, no? So ang best way talaga na para hindi kayo mahirapan guys, no? Pag ganito, Kasi nga kung magbibase lang tayo sa resistance, maliligaw tayo guys, no? Kaya ang ginawa natin, final, dinirect na natin yung connection, no? Direct na yung connection. Ayan, from capacitor socket, dinirect, kinat lang natin yung dalawang wire na yan, tapos dinirect na natin, no? Tapos pinaikot natin. So mayroon tayong dalawang fan motor, ito, which is working na siya, no? So ang isa, ayan, nakakabit pa. So siya yung sira, no? So namamatay-matay siya. So medyo mahirap din ang troubleshooting talaga, no? Pagdating sa mga aircon, no? Kailangan talaga uh, busisiin mo talaga ng maigi, no? Kahit ganito ang problema, kahit mga ganitong mga non-inverter, lalo na yung mga board type, no? So yun, sinishare ko lang sa inyo guys na mas maganda kung mayroon kayo talagang pang-test na motor, no? Tulad nito. Ayan. Or best way guys, kung talagang mahirapan kayo, para hindi kayo maligaw, subukan nyo i-direct yung pan na lang, no? I-direct na lang yung pinaka best way talaga sa pagtitest na lang. I-direct nyo na lang siya. Tulad nito sa ginawa ko guys, so yan, oh. Naka-direct yan. So madali lang naman i-direct yan guys, no? Yan. So para matest lang natin. So subukan natin isaksak yung isa. Yan. So yan guys, oh. Yan, umaandar siya, oh. Ayan. So may may mamamatay-matay yan siya, no? Tingnan natin. Ayan, umaandar siya. Ayan, medyo tumagal pa yung pagka-andar niya, no? Pero mamaya guys, mamamatay siya. Ayan. So antayin natin guys, no? Ayan guys, kung mapansin nyo, matay siya. Ayan. So namamatay siya, oh. So patay siya. Ayan. So dinirect natin yan, no? Ayan, no? So dinirect na mamatay siya. So ito yung best way talaga, no? Kailangan nyo siya i-direct, no? So yan guys, oh, tingnan nyo siya, oh. Mayroon siyang supply, no? Sinuplayan natin siya. Ayan, so patay siya. Ayan, oh. So kapag umandar yung pan, magkaroon siya ng fluctuation. Ayan, oh, yan. So nagpa-fluctuate siya pag umaandar yung pan, no? So yan. So ngayon, uh, yun ang sinasabi ko na once na doon mo siya kunan ng uh, sukat sa board, nagpa-fluctuate yung supply. Akala natin board ang problema kasi fluctuated yung supply, no? Pero nasa pan pala, pag umikot siya, doon siya, ayan, oh, ayan. Pag umikot yung pan, nagkakaroon siya ng fluctuation. Ayan. So, yun, no? So, tip ko lang doon sa mga baguhan, no? Sa mga veterans, no? Scroll up nyo na lang para lang ito sa mga baguhan natin na taga uh, subaybay, no? Pagdating sa troubleshoot nitong window type aircon. Okay? Thank you. Bye-bye.